From the mountains of Binalonan to the hills of Bugallon, we continue our pilgrimage to a place where faith meets nature and every step is a walk towards deeper reflection. This is Mount Zion Pilgrim Mountain. Ang limampu't dalawang ektaryang sagradong lupa ay matatagpuan sa Barangay Lagit Padilla, Bugallon, Pangasinan. Dito, may mga life-size statues ng Stations of the Cross mula sa paghatol kay Jesus hanggang sa kanyang pagkabuhay. Ito'y isang banal na paglalakbay na ginugol sa pagtahak sa landas ng pagninilay. Here in Mount Zion, nature and faith meet halfway, where every step is a prayer and every breeze feels like a blessing. Habang umaakyat, mararamdaman mo ang malamig na hangin at matataas na punong kahoy na parang ang bawat hakbang mo ay dinadala ka patungo sa isang sagradong daan. Tahimik, presko at puno ng natural na kagandahan. Perpektong lugar para magdasal at magnilay-nilay sa mga sakripisyo ni Kristo. May kaakibat na environmental fee ang pag-aakyat dito, ngunit kapalit nito ay ang isang natatanging karanasan na maghahatid sa iyo ng tahimik na koneksyon sa kalikasan at pananalig. Hindi lang mga paa ang humahakbang dito, kundi pati na ang mga pusong dala ang kanya-kanyang panalangin at panata. Mga taimtim na dasal na binibigyang buhay ang bawat yapak, pawis at luha.
Ang Mount Zion ay itinalaga para sa buhay panalangin sapagkat ang Mount Zion ay uh, bukod sa katahimikan ay nararamdaman ng tao ang presensya ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. So ang tao habang silang Station of the Cross, sila ay pinagpapawisan, hinahapo. So paramdam nila, nararamdaman din ang paghihirap ni Kristo nung si Kristo ay naghihirap dito sa mundo. So every time na sila ay pinagpapawisan, parang paramdam nila na pinagbabayaran nila yung kasalanan kanilang ginawa. Ay uh, lalong lalalim ang kanilang buhay pananampalataya sapagkat sa oras na maramdam nila ang paghihirap sa paglalakad habang nasa init ng araw, ay unti-unti lang na-realize ang paghihirap ni Kristo nung siya'y nakabayubay sa krusipiho. So ito yung simbolo, umpisa ng pagbabagong buhay at pagsisisi sa kasalanan kanilang ginawa.
Ine-encourage namin ang uh, mga bisita na pumunta dito sa Mount Zion para lalong palalimin ang buhay panalangin. At the same time, mag-aalay kami ng uh, libreng confession at kung sino ang pwedeng uh, magpakum- uh, magkumpisal, ay available kami mga pari na magbigay ng sakramento ng kumpisal.
At sa katahimikan ng bundok, naroon ang mga debotong may dalang sariling kwento ng pananampalataya. Mga kwentong bumabalik sa bundok na ito para humugot ng lakas, pag-asa at panibagong panimula.
Ginagawa namin na ito para sa kabutihan natin lahat. O ipinag, pinagdadasal namin na ang bansa natin ay malayo sa anumang kapahamakan, sa mga lindol, ah, kung ano dyan. Yun, at saka kami na grupo, ipinapanalangin namin na sana bigyan kami ng lakas ng katawan at buhay na ano, mahabang buhay. Maganda, lumalakas ang katawan namin, gumiginhawa ang ano namin. Tapos ano, natutulungan namin yung mga ibang nangangailangan.
As I stood before the statue of Christ the Redeemer in Bugallon, it wasn't just a statue to me. It's a reminder of the strength of faith that carries us through hardships. Mount Zion isn't just a destination. It's a reminder that faith is a journey, na minsan kailangan tahakin ang tahimik na daan, makinig sa kalikasan, at umakyat para muling maramdaman na hindi tayo nag-iisa. Sa kabundukan ng Bugallon, ang pananampalataya ay hindi lang isang paglalakad. Isa itong pagninilay-nilay, pasasalamat at panalangin. And here, every step reminds us that faith isn't just something we say. It's something we walk, we live, and we bring with us wherever we go.